Marami tayo actually uh, naghihintay na pangalanan ni Senador Ping Lacson yung mga senador at mga kongresista. Hmm? Lalo na yung mga senador. Kasi uh, linalabas niya na rin lang naman uh, yung kanyang mga ano, yung kanyang uh, sa kanyang privilege speech, linalabas niya na rin lang naman kung anong mga nangyari sa flood control projects. Ay kumplituhin niya na. Wag lang pangalanan yung mga contractors. Wag lang pangalanan yung mga engineer o mga officials ng D P W H na involved. Dapat pati politiko. O, ngayon maraming nagtatanong, maraming naghihintay. Bakit hindi mapangalanan ni Senador Ping Lacson? Ay alam naman natin si Lacson, ano yan, matapang yan, dapat kaya niya. O ngayon, medyo ano na, mayroong uh, lumabas na ano, mayroong malabas na post, pinapaliwanag ni Ping Lacson bakit hindi niya kayang pangalanan. Pero hindi eh. Kahit binasa ko yung paliwanag ni Ping Lacson, hindi ako kumbinsido doon. Dapat walang walang pagtatakip dito. Ha? Walang pagtatakip. Tamaan na kung sinong tamaan. Oh. Alam nyo kung sino pala yung ano, pumalag, ibig sabihin pumalag, kumontra kay Ping Lacson, wag daw ilalabas yung mga pangalan. Ha? Mga kabunyog, mga kababayan. Hmm? Ah, uh, saka alam nyo, 'di ba no, noong ano, bago pa nag-convene ang Senado, itong twentieth Congress na Senate, grabe ang mga sinasabi no ni Ping Lacson, ni Tito Sotto, pati ni Loren Legarda. Sabi nila, sabi nila Loren Legarda, saka ni Tito Sotto, hindi tayo pwedeng mag-usap sa twenty twenty-six budget, hindi tayo pwedeng magsimula ng deliberations ng twenty twenty-six budget na hindi muna pinag-uusapan ang twenty twenty-five budget. Sino ang naglagay ng mga malalaking insertion sa twenty twenty-five budget? At ano ang nangyari sa mga budget ng twenty twenty-five? Tama yung punto na yon. Maraming beses nating naging topic yan. Sabi natin tama itong si ano, sila Tito Sotto, Ping Lacson, Loren Legarda na sabi nila, aalamin nila sino ba ang may naglagay ng mga insertion sa twenty twenty-five budget? Magkano ang mga insertions na inilagay? Ano ang breakdown ng mga insertions na yon? At ano ang nangyari sa mga insertions na yon? Ang sabi ni Loren Legarda, ah, hindi pwede na mag-usap tayo ng twenty twenty-six budget. Yun munang twenty twenty-five. Papaimbestigahan namin yun. O ngayon, ah, ang malungkot dito, parang wala tayong nakikitang investigasyon nila. Ah, wala. Bagamat na-appreciate natin yung ginawa ni Ping Lacson na privilege speech kung saan dinitalye niya yung mga kalakaran sa mga flood control projects. Pero ang gustong malaman natin, yung pinangako nila.
Na yung insertion sa Senado, sino ang nag-in-, nag, nag-insert noon? Bagamat mayroon na tayong ano, uh, alam na si Chiz Escudero ay nag-insert ng one forty-two point seven billion, gusto natin mismong makumpirma yan sa Senado mismo. Kasi kumakalat yan sa social media, napapabalita yan, pero walang confirmation. Saka saan napunta yung one forty-two point seven billion na yon ni Chiz Escudero na insertions? Totoo ba na ang twelve billion doon ay sa Bulacan? Saan naman sa Bulacan yon? Sino naman ang proponent nun? O, ngayon, ah, ah, ano bang paliwanag ni ano ni Ping Lacson? O ito mga kabunyog, o, ipakita ko na. Hmm? Ito, oh, Senator Win pumalag, matukoy ang senators na nasa likod ng budget insertions. O, yan ah. So yan pala. Si ano pala, si Sherwin GATCHALIAN pala ang pumalag kay ano, kay uh, Ping Lacson. Papangalanan sana ni Ping Lacson at aalamin tal- talaga sana ang detalye. Ay ayaw daw ni ano eh ni Sherwin GATCHALIAN eh. Ayaw daw. O diyan sa balita oh. Win GATCHALIAN pumalag. Hmm? Kumbaga uh, hindi sinabihan niya si Ping Lacson na wag mong ilabas. Hmm? Ano ba ang role nito ni Sherwin GATCHALIAN? Siya ang Senate Finance Committee. Siya ang Senate Finance Committee Chairperson. Yan yung pwesto dati ni Grace Poe. Ha? Mga kabunyog, mga kababayan. Yan yung pwesto ni Grace Poe noon. Posisyon niya ni Grace Poe noon, Senate Committee on Finance, Chairman, Chairperson. Ang counterpart niyan sa Kamara, yung House Appropriations Committee Chair. Kaya pagdating dyan sa deliberation sa budget na yan, yung mga national budget na yan, National Expenditure Program, pag a-approve niyan sa Senado at sa House, sa House ang in charge niyan yung Appropriations Committee Chair. Ang dating House Appropriations Committee Chair noon ay si Zaldy Co. Nung uh, panahon ng twenty twenty-five budget, si Zaldy Co. Naging kontrobersyal, nag-resign si Zaldy Co. Pinalitan ni Quimbo. Pinalitan ni Stella Quimbo. Ngayon, ang uh, ano na, ang uh, House Appropriations Committee Chair na si Mikaela Suansing, si Congresswoman Suansing, yung bata pang congresswoman na tinatanong ni Toby Tiangco. Pagdating sa Senado, nung panahon ng twenty twenty-five budget, ang Senate Finance Committee Chairperson si Grace Poe. Si Grace Poe. Kaya di ba, controversial si Grace Poe kasi siya yung kasama ni Chiz Escudero doon sa BICAM. Sila yung bumubuo ng small committee. Kaya yung mga insertion, si Chiz yun at saka si Grace Poe. Ngayon, ang pumalit kay Grace Poe, itong si Win GATCHALIAN.
Ha? Si Win GATCHALIAN. Ito ngayon ang sinasabing kumukontra kay Chi, eh, kay Ping. Sinasabihan si Ping Lacson, wag mo namang ilabas. Wag mong ilabas. Oh. Ay mukhang si Ping Lacson naman, ma- maano, ayaw niya namang makipag mak, ayaw niyang uh, mapahiya ang kanyang mga kasamahan sa Senado. Yan ang problema diyan, mga kabunyog, mga kababayan. <laughs> Oh, ito yung sabi ni ano, sabi ni Ping Lacson, hindi siya pumayag kasi nga ang explanation niya, may mga kasama tayo na kapag nag-introduce ng amendments or insertions, dagdag na lang ng dagdag. Hindi man lang ina-identify kung saan na government agency huhugutin ang pondo. O yun, pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson. So, parang ang sinasabi ni ano ni ni Win GATCHALIAN, yun naman kasing mga senador daw, nagsasabi lang na gusto niya ganito, gusto niya ganito. Pero ang nagmamaniobra daw diyan, yung Senate Committee, uh, Senate Finance Committee Chairperson. Noong twenty twenty-five budget, si Grace Poe yun. At ngayon siya naman. Kaya ang ibig sabihin ni Win GATCHALIAN, siya ang malalagay sa alanganin diyan kapag uh, ano yan. Kasi yung mga kasamahan nilang senador, hindi naman ang gumagawa ng diskarte. Sila eh, siya eh. Oh. Kumbaga, siya bilang Finance Committee Chairperson ang gumagawa ng paraan saan kukunin at saan para masunod yung gusto ng mga senador. Yan ang problema dyan sa mga senador na yan at mga kongresista eh. Ha? Ina, pinag-uusapan nila na yung mga budget nila pero ayaw nilang aminin kung sino ba, ano-ano ba ang kanilang mga linagay sa budget. Nung yung kanila, halimbawa kay Bato. O ano ang kay Bato? Magkano? Saan na projects yan? Ayaw nilang i-reveal eh. Yan ang mahirap dyan, mga kabunyog. O, hindi lang naman yung mga hindi lang mga kongresista ang nagtatakipan. O, alam naman natin na yung committee ni Terry Ridon doon sa Kamara, yung binuong TRICOM, 'di ba? Nagsasabi tayo, kahit nga si si dating senadora ngayon ay Congresswoman Leila de Lima, nag-deliver ng kanyang speech. Ayaw niya doon sa binuong TRICOM na yon kasi sabi niya self-serving yan. Poprotektahan na yan yung ating mga kasamahan. O, ganun din sa Senado. O, ngayon, itong si Ping Lacson, sana inaasahan natin, dapat hindi siya pumayag dyan. Kasi pinangako yan ni Ping Lacson, Tito Sotto sa Loren Legarda, sa kanila Risa Hontiveros. Nangako sila niyan. Ha? O, mga kabunyog, ano, mga kababayan. Kaya ito, kinontra daw ni Win GATCHALIAN.
Ayaw nila kasi na ma-expose sila. Oh. Halimbawa, lalabas kasi talaga dyan si Chiz Escudero. Oh. Ayaw nilang lumabas yun eh. Oh, lalabas dyan si Joel Villanueva. Lalabas dyan si Bong Go. Lalabas dyan si, si Alan Peter Cayetano. Ayaw nilang ma-expose sila eh. Oh. Kaya ano ito, mga kabunyog, ah? Pinapaliwanag ni Ping Lacson na siya sana gusto niyang ilabas. Kaya lang pumalag daw si Win Gatchalian. Nakiusap daw na wag na. Oh. Imagine niyo yan, mga kabunyog. Hmm? Kaya ano ito eh. Si Gatchalian na kasi ngayon ang chairman ng Senate Finance Committee. Kaya yung uh, ang pagka, pagdating sa House, ang tawag doon House Appropriations Committee. Pero pagdating sa ano, pagdating sa Senado, Senate Finance Committee. Yan yung posisyon ni Grace Poe noon. Yan ang problema natin. Ang mga senador, ayaw nilang ma-expose sila. Todo hugas sa kamay sila ngayon. Oh, todo hugas kamay sila. Kaya si si, si ano, si Ping Lacson, gusto niya daw, sabi ni Ping Lacson. Kaya lang, pumalag daw si Win Gatchalian eh, ayaw niya naman daw nalalabas, kontrabida siya dun sa ano. Uh, yan, yan ang malungkot, mga kabunyog. Hindi talaga tayo makakaasa ng open. Ah, hindi tayo talaga makakaasa ng malawa ng ano ng totoong investigasyon. Nagtatakipan. Oh. Yan yung ano, yan yung problema diyan, mga kabunyog. Umaasa sana tayo noon kila Ping Lacson, kila Tito Sotto. Oh. Kaya lang, uh, yun nga, oh, yan, sinabi na ni Ping Lacson na pumalag daw si Win Gatchalian. Ayaw daw ni Win Gatchalian ilabas kasi ah, uh, ang naiipit daw yung Senate Committee, Senate, Senate Finance Committee Chairperson. Kasi ang ang gumagawa naman daw talaga ng makis-makis, unang diskarte, ay yung Senate Finance Committee. Siya yun. Yung mga senador daw, humihingi lang naman ng ano, ganito, bigyan mo naman ako ng ganito, bigyan mo ng ganyan. Pero hindi naman nila alam kung saan kukunin. Siya gumagawa ng paraan. Kaya kung titingnan mo doon, parang siya yung napakaraming ginawa. Siya yung masisira eh. Oh, siya yung masisira. Ayaw ni Win Gatchalian na lalabas na siya yung kontrabida. Ay ayaw niyang lumabas na siyang kontrabida. Kontrabida naman talaga siya. Ha? O yan mga kabunyog. Sana sasaludo tayo kay, Ping, kay Ping Lacson kung ano niya talaga yan. Itutuloy-tuloy niya yan. Masaktan na kung masaktan ang aking mga kakasamahan sa Senado. Pero kailangang malaman ng ating mga kababayan ang buong katotohanan. Yun, yun ang wala. Yun ang wala. Oh.
Kaya kaya nagtutulak si ano si si Leila de Lima na dapat hindi Kongreso ang mag-imbestiga diyan. Kasi siyempre proteksyonan yan, proteksyonan yan. Katulad din dun sa House. Katulad din dun sa House, mga kabunyog, mga kababayan, yung sa Kamara. Oh. Ah? Ah, dun sa Kamara, yung sa Kamara ano eh, ang head naman doon ng committee si ano, Terry Ridon. Si Terry, yung TRICOM, yung mag-iimbestiga sa Kamara, ang tawag TRICOM o Infracom. Yun si Terry Ridon, tao ng Villafuerte yun. Ang Bicol Saro Party List, ah, oh ito. Bicol Saro Party List. Iba yan sa Ako Bicol. Ang Ako Bicol kay Zaldy Co. Yung Bicol Saro sa Villafuerte. Paano natin patutunayan na ang Bicol Saro ay sa Villafuerte? Ang second nominee ng Bicol Saro, asawa ni El Rey Villafuerte, si Lara Villafuerte. Ang third nominee, yung anak ni Villafuerte, ni El Rey, si ano si Julio Villafuerte. Kaya lang hindi nanalo ng three seats or four, oh, hindi nanalo ng two seats or three seats ang Bicol Saro. Nanalo lang one seat. Kaya ang nakaupo lang si Terry Ridon. Pero kung nanalo sila ng two seats or three seats, ang uupo na second nominee si Lara Villafuerte, asawa ni El Rey. Ang third nominee ng Bicol Saro, Julio Villafuerte. Nandyan yan sa record. Hindi, hindi, hindi tayo nag... At ang boto ng Bicol Saro, kumuha yan ng boto sa Camarines Sur. Kasi ang botante ng Camarines Sur, lampas one million. O, ay lahat ng congressman dito sa Camarines Sur halos ha, lahat ha. Out of five, out of five districts, tatlo dyan ang kay Villafuerte na congressman. Ang governor, Villafuerte. Ang vice governor sa Villafuerte pa. Ang mga mayors, karamihan dyan, Villafuerte. Kaya yung boto ng Bicol Saro, Kam- Camarines Sur lang, halos panalo na. Iba naman yung Ako Bicol. Yung Ako Bicol, kay Zaldy Co sa Albay naman yun. Oh. Kaya paano naman, paano naman iimbestigahan ni Terry Ridon ng Bicol Saro Party List? Paano siya ano? O, si Villafuerte, kakampi nila Zaldy Co, nila Romualdez, iisang grupo yan. Hindi nila papayagang imbestigahan ng malaliman yung mga flood control.
Hindi yan. Kaya nga sabi ni Leila de Lima, wag na tayong mag-imbestiga. Wag na tayong mag-imbestiga. Iba na lang. Kaya nga sabi ni Senador Sotto, magbuo na lang ng independent commission. Magbuo na lang para kayang imbestigahan ang mga senador, kayang imbestigahan ang mga kongresista. Oh, yan yun. Kaya ano eh, uh, nakakalungkot na ganito ang nangyayari. Sana si Lacson, hindi, ang, ang ano kasi dyan ni Lacson, ayaw niyang mapasama siya sa mga kasamahan niya. Ayaw niya. Kasi pag nilabas niya yung mga, pag linabas niya yung mga insertions ni Chiz, oh, kanino napunta yung mga insertions na yan, kay Cayetano ba yan, kay uh, Joel Villanueva, ah, masisira talaga ang mga senador. Malamang kahit nga si GATCHALIAN, baka mayroon din yung insertion siya. <laughs> Yan ang ano, yan mga kabunyog, mga kababayan, ang ano, uh, ano natin. Ah, si Lacson, gust, ano sana siya, kaya lang siyempre ayaw niya rin, ayaw niya rin na masira yung samahan nila ng mga senador. O yan ang problema. Mas naging matimbang ngayon, mas naging matimbang ngayon yung samahan nila ng mga senador. Res- rinirespeto niya rin ang mga kapwa niya senador. Ayaw niya rin itong mapahiya. Yan yun. Yan yung ano diyan. Yan na yung problema diyan, mga kabunyog. Ah, ganun din sa Kamara. Ganun din sa Kamara. Yung TRICOM na binuo, hindi ka rin makakaasa doon. Ah, hindi ka makakaasa. Ah, kaya ano ito? Ang kumbaga, huhubaran nila dyan yung mga contractors. Huhubaran nila dyan ang D P W H. Pero yung kapwa nila senador at sa Kamara naman, yung kapwa nila kongresista, hindi. Wala, wala. Si ano naman, ah, ah, siyempre, ang kumiting may hawak si Marcoleta. Hindi mo naman maasahan si Marcoleta. Alangan naman hubaran ni Marcoleta si Bong Go, si Bato. Hindi, poprotektahan din nila. Kanya-kanyang protektahan yan, mga kabunyog, mga kababayan. Yan yung malungkot na dyan. Kumbaga, hindi talaga lalabas yung buong katotohanan. Hindi lalabas. Kaya itulak natin yung ano, Independent Commission. Ah? Yung Independent Commission. Yun yung talagang maglalabas ng, magsasagawa ng totoong investigasyon. Pero yung Senado, iimbestigahan ang sarili niya. Kaya anong ginawa ni Marcoleta? Oh, yun. Yung mga contractors, yun. Talagang kaya nilang anuhin yun. Kahit i-contempt nila yun, kaya nila yun. Ha? Oh.
Yan mga kabunyog. Yung mga yung mga D P W H, kaya din nilang ano, ipatawag ang D P W H, pagalitan ang D P W H, pahiyain ang D P W H, kaya nila yan. Pero yung kapwa nila senador or yung kapwa nila kongresista, yung mga yung mga kongresista, yung kapwa nila politiko, hindi yan. Kanya-kanyang takipan yan. Hmm? <laughs> Yan ang malung yan mga kabunyog. Ha? Sabi ni Ping Lacson, hindi talagang mayroong involved na mga ano, na mga inamin naman ni Ping Lacson na may involved na mga senador, may involved na mga kongresista. Kaya lang ayaw niya raw pangalanan. Kahit nga dun sa kanyang privilege speech, hindi niya pinangalanan yun si Arnan Pangal, pa, Panaligan, yung Oriental Mindoro. Hindi niya sana yun papangalanan. Kaya lang sabi niya, naglabas na rin kasi ng mga billboards at tarpaulin si Panaligan na sa kanya yung mga projects na yun. O, si Panaligan na mismo ang naglabas ng kanya yon. Yung mga projects na yan sa Oriental Mindoro ay kanya. O kaya sabi ni Lacson, ah, siya na rin ang nagsabi na kanya yon. O di pwede na nating ilabas yon. O kaya yun, nabanggit niya yung tungkol sa Oriental Mindoro at ang may pondo ng mga ano na yon, mga projects na yon ay si Congressman Panaligan. Sabi ni Lacson, kasi linabas niya na. Siya na yung naglabas mismo na, pang, na kanya yun eh. Oh. Pero sabi ni Ping Lacson, mahirap daw siyang maglabas ng mga pangalan kasi wala siyang mga ebidensya. Wala daw siyang testigo. O ayaw niya naman daw maglabas ng mga ebidensya ay ng pangalan kung wala naman siyang testigo at ebidensya. Yun ang mahirap. <laughs> Ha? Actually, actually mga kabunyog, kaya niya bang maglabas ng mga alam, kaya niya bang maglabas ng mga pangalan kahit wala siyang ano, ebidensya at testigo? Ha? Pwede. Hindi naman siya pwedeng kasuhan ng libel. Hindi rin siya pwedeng kasuhan ng cyber libel. May immunity yan. Ang mga senador at kongresista, kahit magsasabi sila ng kung ano-ano, sa bandang huli ay uh, may masasaktan sa sinasabi nila, hindi sila pwedeng kasuhan ng libel or cyber libel. Kaya nga di ba pag nagsasalita ang mga senador at mga kongresista, <laughs> si Marcoleta, tingnan nyo, pag nagsasalita, walang kinakatakutan yan. Bakit? Parliamentary immunity nila yan. Yung kanilang mga ano, yung mga kanilang mga sinasabi habang nasa Kongreso, sa Senado at Senado, hindi sila niyan pwedeng kasuhan.
Kahit later nalaman na mali yung kanilang sinabi, hindi. Wala yan. Iba yan sa atin. Sa atin ng mga pribado, pwede tayong makasuhan ng cyber libel or libel. Sila hindi. Hindi yan. Kaya yung ano, yung wala naman dapat ikatakot si Lacson. Bakit wala siya dapat ikatakot? Ano nga, may parliamentary immunity yan. Sa kanilang mga speeches, sa kanilang mga debate, ano yan, immune. Immune sila from ano, prosecution. Hindi sila pwedeng kasuhan. Bakit may ganyan na kapangyarihan ang mga senador at kongresista? Ay kasi para makabuelo sila sa kanilang sasabihin. Kasi kung may pag-aalangan ka sa sasabihin mo, dahil baka kasuhan ako nito, baka ano, balikan ako nito, di hindi ka ngayon makakabuelo sa mga gusto mong sabihin. Kaya nakalagay yan sa konstitusyon, ang mga senador at ang mga kongresista, pagdating sa kanilang mga pananalita, sa mga dinideliver nilang speeches, sa mga tanong nila na inaano sa Senado at Kamara, immune sila from suit. Doon lang sa specific na bagay na yon. Ang presidente kasi talagang immune from suit sa lahat. Sa lahat. Ang congressman at senador, hindi. Doon lang sila may parliamentary immunity doon sa kanilang mga speeches. Kaya, dapat hindi naman matakot si Ping Lacson dyan. Dapat hindi siya matakot. Bakit? May ano nga, may ano, malawak ang kapangyarihan ng mga senador at kongresista. Inaasahan sila na ilalabas nila lahat. Pwede nilang ilabas ang lahat ng nalalaman nila kasi kahit opinion lang nila yan. O, kasi ano sila, para makabuelo ang paggawa ng batas, ibig sabihin walang kinakatakutan. Yun ang concept. Ha? O, kaya ewan ko bakit biglang nag-control si Lacson. Ang sabi niya lang, ayaw niya daw maglabas ng walang ebidensya at testigo. Grabe naman. <laughs> Ha? Grabe na dyan ang testigo at ano, grabe dyan ang testi-, grabe na dyan ang ebidensya. Hmm? Ipuna ang ebidensya dyan. Kaya lang, yun na nga, sa tingin ko, nahi, uh, ayaw rin ni Lacson na mapahiya yung mga kasamahan niya. Ha? Ano yan? Uh, ayaw niyang mapahiya. Yan yung malinaw dyan. Kanya-kanyang proteksyon na na. Kahit doon sa House, ganun din. Talagang makakaasa lang tayo sa ano, sa kung independent ang komisyon o kaya ombudsman ang mag-imbestiga o kaya C O A, Commission in Audit on Audit. Yun sana. Ang problema naman, ang problema naman, ah, yung ombudsman natin dati si Martires, hindi mo rin maasahan. Kaya nga dapat yung bagong ombudsman ngayon, dapat katulad ni Conchita Carpio Morales, talagang ano, palaban. Yun, yun ang mga inaasahan natin na magiging ano sana, ombudsman, C O A. Ang problema rin ng C O A, ano? Ang problema rin ng C O A, katulad nun, isang komisyoner ng C O A, yung asawa niya, kontraktor ng D P W H, two hundred million ng ang hawak na pondo, ah, na, na kontrata. <laughs> Kaya sabi ni Mercedes, ano, ah, ay nako, nakakalungkot talaga. Yun na nga eh. Hmm. Anyway, magandang araw sa inyong lahat mga kabunyog. Ha? Magandang araw.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.